Bulong-bulungan, bias sa backstage. Sa Q&A, bumasag ng stereotype ang sagot ng isang kandidata: tapang, talino, at ganda sa sariling balat. Kapag husay ang sukatan, sino ang tunay na kumikislap? Uminit ang ilaw sa entablado na para bang gintong alon, parang mga alitaptap ang kumikintab na bokeh sa likod ng telon. Sa gitna, nakaputing gown si Amara, may pahabang sash na nakapatong mula balikat hanggang tadyang. Hawak niya ang bungkos ng rosas, pula, melokoton at rosas na nakatali sa berdeng dahon. Basang-basa ng luha ang kanyang pisngi habang may dalawang kamay na dahan-dahang naglalapag ng korona sa kanyang ulo. Sa kanan, sa tabi ng mahabang mesa na kahoy, pumalakpak ang mga hurado. Isa, nakataas pa ang puting scorecard na parang bandila ng pagsang-ayon. Mula sa kaliwa, nanigas ang dalawang kandidata na nakagown na kumikislap ang beadwork, bitbit din ang tig-isang bouquet. Nagbukas sara ang bibig ng isa na tila gusto pang sumigaw. Ang kasama niya, napahawak sa labi na parang naputulan ng hininga. Sa mga unang upuan, may mga nanonood na napatayo, may umiiyak, may sumisipol, may pumapalakpak ng sabay. Naramdaman ni Amara ang tibok ng dibdib, hindi dahil sa bigat ng korona, kundi sa bigat ng kasaysayang pasan nito. Bago ang sandaling ito, maaga siyang nag-ayos sa likod ng telon, pinupunasan ang sariling mukha sa salamin na may mga post-it. "Breathe, stand tall, you belong." Sa koridor, may dalawang stylist na nagbubulungan. "Mananalo na naman sigurong mestiza," ani ng isa. "Image ng brand," sabi ng kasama, "hindi papasang mas maitim, sayang ganda niya." Pinikit ni Amara ang mga mata at inalala ang yakap ng kanyang ina. "Anak, kapag tinanong ka kung ano ang kagandahan, sagutin mong totoo." Nagsimula ang final walk, dumikit ang kamera sa kanya at sa LED screen, lumutang ang ngiti niya. Hindi perpekto, pero totoo. Nang dumating ang Q&A, tinawag ang kanyang numero. Lumapit si Amara sa mikropono, naririnig ang sariling pulso na parang maliliit na tambol. Ang tanong ng hurado, "Kung may isang pamantayan ng kagandahan na mababago mo, ano at bakit?" Pinagtinginan siya ng lahat. May humuhugot ng hininga, may kibit balikat. "Sagutin ko," sagot ni Amara, "ang salitang pumuputi bilang sukatan ng pag-angat."
Nagliwanag ang mata niya kasi ang balat ko ang nag-aruga sa pinagdaanan ko sa araw, sa bukid, sa tabing dagat. Ang ganda ay hindi dapat pinapaputi o pinapadilim, iniingatan. Kung may babaguhin ako, pamantayan iyon na yumayakap sa lahat ng kulay, hugis at pinagmulan. Kung bakit? Dahil kapag pinantay natin ang entablado, unti-unting nagle-level ang oportunidad at doon nagiging makapangyarihan ang ganda kapag ka pinakipanabangan. Nagbulungan ng audience, hindi na pangmamata kundi pagkamangha. Sa panel, yumuko ang babaeng hurado na parang hinugop ng sagot ang lahat ng pagdududa. Ang pinakamatandang hurado, umikot ang ballpen sa daliri saka umangat sa ulo. Sa gilid ng stage, napahawak sa dibdib ang stage manager. Ang floor director, tinanguan ang cameraman na mag-zoom in sa luha ni Amara na pumilas pababa, kumikislap sa ilalim ng spotlight.
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word "hustisya," tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Sumunod ang nerve-wracking na huling anunsyo. Pinalinya ang tatlong finalist sa gitna, isang mestiza na paborito ng backstage, isang tall blonde na dayong kandidata, at si Amara na kayumanggi at kumikislap sa sariling ilaw. Binalatan ng host ang sobre na parang mabigat na lihim. "Second runner-up!" Hiyawan. Tumango ang tall blonde. Ngumiti. Tinanggap ang bulaklak. "First runner-up!" Napasigaw ang iba. Nagulat ang marami. Ang mestiza ang tinawag. May nagtakip ng bibig sa likod. May napayuko sa hiya dahil sa nauna nilang bulong-bulungan. Nagmistulang huminto ang oras. Ibinaba ng host ang mikropono at lumapit ang dating reyna na may hawak na korona, kumikintab ang mga bato sa ilaw na parang maliliit na bituin. Sa kanan, tumindig ang mga hurado. Ang isa'y nagtaas ng puting card, parang sinasabing, "Tama." Sa kaliwa, nanatiling nakalawit ang mga bulaklak ng runner-up, hindi pa makapaniwala. At doon inilapag ang korona sa buhok ni Amara. Ang kanyang kamay kusa ng kumapit sa dibdib, parang pinipigil ang puso na huwag sumabog sa tuwa. Napasinghap ang host. "Ladies and gentlemen, your queen!" Sumabog ang confetti na kulay ginto, pinursas na parang ulan ng dahon. Tumili ang ilang bata sa audience, ang production assistant sa gilid, napasabing, "Finally!" Nakatitig si Amara sa mga ilaw, parang hinahabol niya ang sariling hininga, saka bumulong sa hangin. "Para sa baryo, para sa lahat ng kulay ng araw."
Lumapit ang dalawang runner-up, halatang mayroong gumuguhit na lungkot at gulat sa mukha. Ngunit sumunod sila sa kortesiya. "Congratulations," sabi ng mestiza, pilit ngunit may katotohanang unti-unting lumilitaw. "Salamat," sagot ni Amara, "para sa atin itong gabi." "Karapat dapat ka," sabat ng isa. Marahang pinalo ang braso ni Amara, saka umatras para bigyang laya ang reyna sa gitna ng kislap. Sa mesa ng hurado, inabot ng chairman ang short speech. Nagpasya ang panel hindi sa anyo, kundi sa kabuuang impact, advocacy, wit, performance, heart. May humagighik sa likod, may sumigaw ng "Mabuhay!" Si Amara nakayuko pa rin, parang nananalangin sa sariling palad. Sa gilid ng stage, pumasok ang kanyang mentor, isang babaeng morena ring nanalo noon sa regional pageant. Ngayon ay nakaitim na blazer at may earset. "Anak," sabi nito, "ikaw ang sagot sa tanong na matagal nang tinatanong." Tinaas ni Amara ang kanyang mukha, sabay humakbang patungo sa gilid kung nasaan ang mga kamera at ang mga hurado. "Maaari po ba akong magsalita sandali?" tanong niya sa host na agad ibinigay ang mikropono. Tahimik ang lahat, kahit ang confetti, tila bumagal ang bagsak. "Sa mga batang tulad ko na sinabihang hindi kayo pang pageant dahil sa kulay," simula ni Amara. Nanginginig ngunit buo. "Huwag niyong hayaang tukuyin ng ilaw ng iba ang kinang ninyo. Magdala kayo ng sariling ilaw. Minsan, galing yun sa mga kwento ng lola, sa pawis ng nanay, sa hapong nalakad ng paa ninyo sa putik. Gagamitin ko ang platform na ito para sa dalawang bagay: scholarship para sa mga batang babae sa coastal communities at skin positivity caravan sa mga eskwelahan. Pipirma tayo ng kasunduan sa mga local clinic para ang salitang pampaputi ay mapalitan ng pangangalaga." Pumalakpak ang mga hurado, tumango ang chairman. Sa audience, may isang inang yumakap sa anak niyang kayumanggi, sabay bulong, "Tingnan mo, anak, kasing kulay mo ang reyna."
Sa backstage, habang patuloy ang mga larawan at video, nilapitan si Amara ng dalawang stylist na kanina'y nagduda. "Miss Amara, pasensya na," sabi ng una, nakayuko. "Mali ang sinabi namin." "Salamat sa pag-aamin," tugon niya, ngiting pagod, ngunit mabait. "Kung sa susunod may tulad kong papasok sa fitting room, pakisabi, maganda ka dyan sa ilaw." Nagkatinginan ang dalawa at kapwa ngumiti, parang may natanggal na bigat sa loob.
Naglakad si Amara pabalik sa gitna para sa final walk. Ang korona ay mabigat, hindi dahil sa bato, kundi dahil sa kwento. Ang sash ay humahaplo sa kanyang braso habang ang damit na puti ay kumikintab sa bawat hakbang. Sa bawat hakbang, nagtatagpo ang mga mata niya at ng mga hurado. Ang isa'y may luha na ng hindi napigilan. Sa mga unang upuan, may lalaking kumaway. Ang kanyang ama, nakasuot ng simpleng barong. Inangat ni Amara ang bulaklak parang pugay sa lahat ng nagsabing, "Kaya mo yan." Nang matapos ang musika, suminyas ang floor director para sa souvenir shot kasama ang panel. Umupo ang mga hurado sa mahabang mesa, may mga papel at ballpen na kalalagay lang ng check. Ang isa, yung nagtaas kanina ng puting card, ay nag-usap ng mahina. "Salamat sa tapang. Trabaho lang, pero sana bukas mas madali na para sa susunod." "Gagawin naming madali," sagot ng chairman, nag-abot ng calling card. "Simulan natin sa guidelines sa next pageant, language on inclusivity, scoring sa advocacy." Bumalik siya sa gitna, nagpaalam sa host at kumaway sa audience. "Good night," bulong niya sa mikropono. "At salamat sa pagdinig." Muling umulan ng confetti, mas kaunti, mas banayad. Parang sinasabing tapos na ang laban, nagsisimula na ang tungkulin. Sa kaliwa, nakatayo ang dalawang runner-up at ngayong malinaw na ang lahat, sila na mismo ang unang humakbang para yakapin si Amara, taimtim at walang alinlangan. Pagkababa ng kurtina para sa commercial break, kumapit ang prod staff sa kanya para ayusin ang korona. "Ma'am, sakto, hindi masakit?" "Masarap sa pakiramdam kasi hindi lang ulo ang tinataas, pati mga kwento namin." Sa hallway, humabol ang isang batang volunteer nanginginig sa tuwa. "Ate Amara, ang ate ko po ayaw nang pumasok dahil tinutukso sa kulay niya. Pwede po bang ipasabi ninyong maganda siya?" Yumuko si Amara at pinisil ang kamay ng bata. "Sabihin mo sa ate mo, may kapareho siyang reyna." Paglabas niya muli sa entablado para sa last bow, humimpil siya sa tabi ng mesa ng hurado. "Maraming salamat," sabi niya sa kanila, "sa pagkinig higit sa pagkakita." "Maraming salamat din," sabi ng isa, "sa pagpapaalala kung bakit tayo nandito." Tumayo ang buong panel, sabay palakpak, hindi dahil sa kailangan ng kamera, kundi dahil alam nilang may nabago ngayong gabi. Hindi lang nanalo ang isang kandidata, kundi isang ideya.
Sa huling paglapit ng kamera, sumiksik sa frame ang lahat. Ang mestiza, ang dayo, ang hurado at si Amara na nasa gitna, puting gown, puting sash, korona sa uluan at rosa sa palad. Ang mga ilaw ay mga bituin na bumaba saglit para saksihan ang kasunduang tahimik. Mula ngayon, tataas ang marka kapag may tapang harapin ang sariling anyo at kwento. At habang unti-unting lumiliit ang tunog ng palakpakan, narinig ang bulong na halos dasal. Kapag husay ang sukatan, ang tunay na kumikislap ay yung hindi natatakot mahalin ang sariling kulay.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, respeto. Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!